Benedict, ano ang reaksyon ng N B I sa hindi pagsipot ni V P Sara sa kanilang tanggapan?
Magandang umaga, Ella. Uh, bagamat nalulungkot nga, ay tanggap, uh, sapat naman na para kay National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago yung nga pagdating ng legal counsel ni Vice President Sara Duterte sa kanilang tanggapan ngayong araw. Ayon sa N B I, nais sana nilang mabigyan mula sa Vice Presidente ang sinabi nitong threat sa kanya at maging ang mga binitiwan nitong banta laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Junior, First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Ayon pa kay Director Santiago, hindi katanggap-tanggap na dahilan ang hindi nito pagsipot kung ang dahilan lamang ay ang year-end party ng Office of the Vice President. Tiniyak din ng kagawaran na kokolektahin nila ang lahat ng mga ebidensya at magiging patas sila sa gagawing pag-iimbestiga. Nanindigan rin ng N B I na dapat harapin ng Vice Presidente ang kaso na kinakaharap nito. Samantala, Ella, kung sakali naman nga na darating ang Vice Presidente bago matapos ang Desyembre, ay welcome naman ito sa National Bureau of Investigation. At yan muna ang ating update mula rito sa Pasay City. Balik sa inyo dyan, Ella.
Maraming salamat.